Nasa 10,700 pesos ang halaga na hinihinalang shabu ang nakumpiska sa isang individual na drug suspect sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ng Malaybalay City PNP sa Purok 21 Casisang, Malaybalay City, Bukidnon nito lamang Oktubre 7, 2024. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Virgilio David Cruz, hepe ng Malaybalay City Police Station, ang mga suspect na sina alias Ronron, 44 taong gulang at residente ng nasabing lugar, at kinilalang isang newly identified drug personality. Bandang alas 4:38 ng hapon nang ikasa ang operasyon ng mga operatiba ng Malaybalay City Police Station Drug Enforcement Unit na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspect at pagkakakumpiska ng mga pakete na hinihinalang shabu na may kabuang bigat na 2.24 na gramo na may street value na 10,700 pesos at isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money. Nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Sa mas pinalakas na kampanya ng Police Regional Office 10 laban sa illegal na droga, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta o gumagamit ng illegal na droga to report it immediately sa ating mga nearest police station.
Ang pagkakadakip ng suspect ay bunga ng walang humpay na kampanya kontra illegal na droga ng Malaybalay City PNP upang panatilihing ligtas at payapa ang nasasakupang komunidad.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang Police News Network Correspondent, Patulungman K. Francisco, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.